Gusto mo ba masyal ng libre at wala kang babayarang entrance? Kaya naman samahan nyo kami at pupunta tayo sa libreng pasyalan. Dito lamang yan po sa Jeddah, Saudi Arabia. Gusto mong malaman? Tara, samahan nyo kami gumala. Isang sasakyan nga lang pala ang aming sinervice para naman makatipid kami. Nagkalong-kalong na nga kami at hindi nga kami kasya sa isang sasakyan. Nag-okay kasi yung driver na pwede daw ang pito dito sa kotse. Pag nahuli ka, hindi na namin kasalanan yan. Kalipas nga ng ilang minuto, dirito na nga kami kung saan ipapakita ko sa inyo ang libreng pasyalan dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Kamakailan nga ay nai-vlog ko na nga rin to. Siyempre, iba ang datingan ngayon. Alas onse na nga pala ng gabi kami pumunta diya. Gawa ng mas masaya, maraming tao dito pagkagabi. Naglalakad na nga kami patungo dun sa aming papasyalan. Iba kasing pasyalan dito sa Saudi ay may bayad. Buti na lang dito ay walang entrance, kahit piso ay wala. Ang pangalan pala ng pupuntahan natin ay Jeddah Yacht Club. Pag ikay nagawit dito at nakapasyal ay sabi ko sa iyo, talaga namang marirelax ka. At dahil first time nga ng mga kasama namin pumunta dito, kaya naman hindi na magpapahuli, magpipicture. Libreng-libre nga picture dito at saka yung mga tanawin, napakaganda. Re-relax ka talaga sa mga ilaw dito at mga yate. Maya-maya ipapakita ko sa inyo. Magpapapicture nga sana ako dito. Bawal pala dito umapak sa puti ay nasita tayo ng security. <laughs> Nung pumunta nga kami dito ay December thirty-one ng alas dose ng gabi. Kaya naman kung mapapansin nyo ay napakaraming tao dito. Karamihan nga dito, dito sila magse-celebrate ng alas dose ng madaling araw para salubungin nila ang Happy New Year o two thousand twenty-four. Hindi ko naman inaasahan na pwedeng pwede na pala sila mag-celebrate ng bagong taon dito. Sobrang napakaluwag na talaga ng Saudi dito. Gawa ng tuwing magpapasko at bagong taon, may paganito ng mga design. Sobrang dami na rin talagang pasyalan dito sa Saudi o Jeddah. Pero bibihira lang talaga ang libreng pasyalan. Kaya naman kung ako sa inyo, dito na kayo't makaka-relax pa kayo. Kung nais nyo naman ng libreng yate, libre lang pong tumingin at magpa-picture. Bawal po sumakay, may bayad. <laughs> Gusto nyo ba makatipid para pumunta dito? Mag-aya ka ng sampung tropa para sa pamasahe, hati-hati na lang kayo. Ang pangit naman siguro kung mamamasyal ka mag-isa. Baka mamaya mamasyal ka mag-isa dito ay maisip mo pa kung paano ka iniwan ng ex mo. Ah. Meron nga ditong Saudi na fan na fan si Pinoy Diskarte. Kaya naman hindi na siya nagpahuli, nagpa-picture siya. <laughs> Sa mga magtatanong kung pwede magdala ng pagkain dito ay pwedeng pwede po. Sa mga magtatanong diyan kung pwede daw ho magdala ng pagkain ay pwedeng pwede po. Iba't ibang lahi talaga ang makikita mo dito. O, tingnan mo to, napakaganda. Lakas talaga ng trip namin dito. Dahil sayang ang venue, kaya naman, naman nag-model-model muna kami. Magaling pala mag-model tong mga kasama ko, lalong-lalo na to si Russell, parang tuod. <laughs> At syempre, hindi magpapahuli si Pinoy Diskarte, model yarn. <laughs> Yung susunod na magmo-model ay may kamukhang artista, hindi ko na lang babagitin kung sino. <laughs> At ang pinakamagaling mag-model ay walang iba kundi si Judil Mina. O, tingnan mo, babaeng babae.
<laughs> Kung gusto niyo naman makita at magpa-picture dito sa hari, ay pwedeng pwede po dahil dito mo lang yan matatagpuan sa Jeddah Yacht Club. Pagdating naman sa mga picture, talaga namang napakaganda ng mga view. Sa mga vlogger diyan, inikayat ko na pumunta kayo dito dahil napakaganda, hindi kayo magsisisi. Pwedeng pwede nga nyo pala dalhin dito yung jowa nyo o yung jojowain nyo. Pwedeng pwede nyo rin dalhin dito yung mga kabit nyo. Basta mag-ingat lang po kayo sa mga asawa nyo. <laughs> Kung bibili ka naman ng pagkain at nagugutom ka din sila ditong mga pagkain na napakamahal nga lang. Kaya kung ako sa'yo, kung mamamasyal ka dito, ay magbaon ka ng kanin or kumain ka ng kanin bago ka pumunta dito. Eto nga si Russell ay kakakain lang ay pagkain pa rin ang hanap. <laughs> Kung pagod ka na mamasyal at magpicture-picture, video-video, meron ditong pang-relax time, pwede kang matulog at pwedeng pwede kang magpahinga. Sobrang ganda ng view dito dahil kalapit lang nito ang dagat. Bawal nga lang ho talaga maligo dito sa dagat kapag ganito ang gabi. May mga nakita nga ako dito mga D H na pumapasyal. Kaso ang problema, hindi makapag-enjoy dahil kasama nila yung kanilang amo. Kung gustong gusto nila mag-enjoy at makipag-usap sa kapwa kababayan, ay hindi hindi pwede dahil magagalit daw ang kanilang amo. Bakit naman kasi gano'n? Hindi pare-parehas ang mga amo dito. Merong mga D H na nakakagala at meron dang hindi. Nakakalungkot lang.
قلبي حركش في لذاذة وانتي في اللذاذة ما بتهزريش. قلبي كوكو انت سمرة، انتي حلوة قمرة ما بتتكرريش.
Ang mga oras na nga yan ay alas dose na nga pala ng hating gabi or sasalubungin nila ang bagong taon. Kaya naman ganito na ang kaganapan ngayon dito sa Jeddah Yacht Club. Nalubong na nga nila ang bagong taon dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Akalain mo yun, siniselebrate din pala dito sa Saudi ang bagong taon. Sobrang dami talaga nag-enjoy dito, lalong-lalo na yung mga taga-Saudi. Dahil kung pupunta ka nga naman sa ibang lugar na pasyalan ay may bayad, ay dito libreng-libre. Kaya naman ano pang inaantay mo, yayain mo na yung jowa mo, tropa mo, at dalhin mo dito. Siguradong mag-e-enjoy kayo dito. So yun lamang po, maraming maraming po salamat. Ingat, God bless, thank you Lord sa blessing. O ano pang inaantay mo, arat na.